Ginagawa natin si Kabugoy.
Gagawa si Kabugoy.
Yan, yan. Malaki yan. Anigi. Aba, ano ba ito?
Ah.
Dalawa yata, dalawa na naman to.
Dalawa yan. Hmm. Apa, dalawa lalabol. Right. Langis lawit. Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Alright, yo mga katakbo no, at dire-diretso pa rin tayo sa pag-vlog. Yan, at nandito na tayo sa bangkang malaki. Yan, kompleto ang team. Yan si Kabugoy, Pare Wesley, si Consi, Kuya Obet. Siyempre sila Kahaw nandyan. Ayan. Ah, sila Sir King at ang Kuya Michael Official, ang ating idol. Ayan. Yung mga dadalhin natin. Mga kitang natin. Siyempre yung ating mga gamit na pang pusit at saka pang lawit natin dyan, ha, pang gulyasan, pantanigi. <laughs> Ayan. So, naayos lang na ito yung plywood na binili namin kanila na nakabugoy. Ito yung binili namin sa Barangay sais, San Agustin, no? Yung sa scrap. Yan yung binili namin. Yan, sina Ate Ann at saka si Pangit. Yan sila. Uh, naayos lang nila para dalawa na yung malalakaran natin. Hindi na delikado pa nagpalibang-libang ka. Dalawang plywood na yan. Idol. Alright.
Bago, bagong hasa.
Yan at uh, bagong hasa tayo ngayon, no?
Oh, parang na, parang bagong ipit.
Ay, sobrang <laughs> hindi, mabigat na yung buhok natin kaya kailangan magpahasa tayo eh.
Bagong ko, bagong hasa.
<laughs> ah, bahuran tundaan muna tayo. Yan, yan, ang aariyahan natin ay sa may bahuran tundaan muna bago tayo pumunta ng Simo Bank. Yan, uh, tropa. Diretso na tayo sa paglalayag. Ipag-iinit muna natin mga katakbo no, ng mainit na tubig ang ating idol Japer Sniper. Yan, at iinom siya ngayon ng kape. Doon si Matepo. May ginagawa rin doon si Matepo. Yan, yung mga tropa andyan, sila Kabugoy, sila Pare Wesley. Siyempre si Paring Michael andyan. Saka si Buddy Tubal. Nasa likod. Init lang natin to.
Saan tayo ng mainit na tubig? Sabi R C. Eh bakit? Iinom ba rin kayo? Iinom din pala ang mga tropa. Hala mga katakbo ni Kahaw, itong ating ano, gas stove no. Yan, ah. Astro! Ba? Kukumarting pala yan, bro. Ba't mahina? Lagayan. Lalaukan ko. Kaya idol. Na lalaukan. Yan at ano na. Yan na, hinigit na. <laughs> Ito mga katakbo yung kape ng ating idol Japer. Yan, at i-connect na natin. Na mga katakbo na, nakakulo na yung ating kape. Okay na, ibibigay na natin sa ating idol Japer. Ayan, idol. Alright. Malapit-lapit na tayo mga katakbo dito no, sa may Fortune na ilan yan. Nandiyan sina Parin Tolis Libre Official. Diyan sila nag tatanigi. Tayo naman dito naman ang way natin, ang takbo natin sa may Bahuran Tundahan. Konti. Ang ating piloto. Yan ang ating idol Japer nandyan. Siya. Robert. Siyempre, nananak nananakbo pa rin tayo hanggang ngayon.
Alright. Ayan oh, hanggang doon oh. Ang dami mga katakbong kanaw ng lapad oh. Ayan oh. Ang daming kanaw. Kanaw, kanaw ng lapad. Paghapon pala din eh nanganganaw na oh. Laot-laot na na mag-asawang bundok yun ah. Ganda rin eh oh. Kitang-kita ng tanigi yan. Yan yung pahigit kanina ni Kahaw oh. Aba, laki no. Kalaki pala.
Magpa, mag,
Oh. Oh. Laki ah.
Slap no.
Oh.
Yan. Yan, ginag ayan ang mga kawin ko.
Yo mga katakbo, at magtatanigi tayo no. At abot-abot pa tayo sa luksuhan. Yan ah, ito yung lawit natin. Sila Idol at saka siyang Kuya Ubet yung magkasama doon sa Pastilan. Si Buddy Tubal naman yung kasama natin dito. Ito yung ating lawit. Yan, at sana higitin itong pusit. Siyempre ang ulam din, pusit.
Pipituin ko yata mo.
Oh.
Walang kalasa-lasa ang pusit.
Pusit, andin si Paul George.
Wag wag niya mga anghang.
Ha?
Ay, masarap may anghang.
Hindi makakaya mo kanya.
Yan, nagpaandar na sa ating Idol Japer. Si Kahaw na dyan, nandyan sila. Hintayin lang natin dito si Buddy Tubal at sana nga higitin tayo no.
Ay.
Yoy!
Pusit. Uh.
Alright!
Uh.
Busin na, Jay. Di ba?
Uh.
Ang sarap nito. Yan yung sira sa pain na kinain sa putang na iarya nila.
Puno yan, magkasama kami ngayon ni Buddy Tubal. Yan, magpapahila muna tayo. Yan yung lawit natin, pang pulang mata. Dito tayo ngayon nakasakay sa bangka ni Buddy Tubal. Sila Idol nandun, yung mga taga Bukana. Na iba yan, mga puro papain yan. Yung kanilang lawit. Yan, dyan sila parin ulit sa may laot pa natin. Sila Idol yun, nandun sila. Sana pala rin tayo na mahigit dito sa pulang mata. Alright.
Yun, at nailawit na natin mga katakbo no, itong ating pantanigi na pulang mata. Yun, sila idol, ito yung mga ibang mga taga-Bukana, yan, nandito sila. Mga nagtatanigi rin yan. Kailangan pala dito listo. Sabi ni Buddy Tubal, pag humigit daw ito eh baka eh lumaglag <laughs> ako. Sana nga mahigit tayo. Pag palubog yung araw saka sila nagluluksuhan. Yun, at nalikaw na natin itong lawit natin, no? Walang humigit. Ay nihigit siguro yung papain. Yan yung pusit. Ayan, nandito mga tropa. Naglaga na po ata ng itlog. <laughs>
Dami ho ba ng mga itlog na yan? Dalawang tray.
Wala idol doon, tumakbo sila.
Ayan, si Idol, nasa unahan natin.
Ah, uh, asa yan, sa unahan.
Oo.
Yan sila idol. Naglikaw na rin sila. Naglikaw na rin. Wow.
Puno tayo sa ngayon.
Yan, at nagpalit kami ni idol at mag-aarya na si Buddy Tubal mamaya dito. Magkakasama si Kahaw at saka ang ating idol. Yan, saka si Buddy Tubal nga yan. Punta na tayo dito sa malaking bangka, sasampa na ulit tayo. Hmm. Oras natin ay five thirty na ng hapon. Yan, at pal palubog na araw.
Ay, tanggal nga naman na yun. Yun. Matangan, tsaka kating.
Tangke nakasakay yung pahiga ka lang yun. Tangke nakasakay.
At nakaliban na tayo dito no, sa malaking bangka. Yan yung kabilang batangan. Luwag, tatalian.
Nagpabango pa si ano, si Kao.
Ah. Ay!
Pabango pa pala.
Ngayon, nagkapamango pa si Kahaw.
Kabila, doon ka sa pula. Timbang, timbang.
Oh.
Pabalagbag ba?
Nagpamango pa si Kahaw. Oh. <laughs>
Catch. May kawil. May kawil ah.
Are, are, din si are, si Michael, catch na catch yan.
Yan oh. Ano yan, adobo. Hmm. Ano yung labis na pain kanina. Ah, adobo.
Oy, kawil.
Kawil, kawil.
Oo, oo, oo. Ba, ba to?
Yun, okay na.
Ayan na, bitawan na.
Okay. Ah, tulak. Yo, mga katakbo no, at lilipat tayo ngayon, yung tawag daw ay maglilipat tayo, lilipat tayo ng ating pupwestuhan doon sa kanina sa laut-laut tayo, mas mahigit doon. Pag dito sa gilid, ah, uh, wala, madalang yung higit yan, ah, panoodin nyo sa ating Idol Japer Sniper, no? Yung mga kaganapan namin dito sa pamumusit. Alright, at good morning. Ngayon na natin itutuloy natin ang ating vlog.
Good morning, good morning. Ayan na nga nga tayo nandito na. Nasaan ang ating tabo?
Yun nga, kagabi, uh, hindi na tayo nakapag-vlog, may, wala tayong ilaw, malabo. Yun, yung pamumusit namin. Uh, medyo may huli naman tayo. Siguro makakadalawang kilo yun, tatlong kilo.
Mamupal, kailangan ni parang Likod ng tabo.
So, after natin matapos na mamusit doon sa Fortune Island, sila idol yung kalahati ng semi na yun nga, yung pino na kitang, ang pain na yun ay pusit. Yun, maganda rin yung nahuli nila, may kulapo. So, saka kami tumakbo dito sa Simo Bank.
Ah, lumapit ako dito par.
So, ngayon, yan, katatapos lang naman ni Buddy Tubal na mag-arya ng pang malalaki. Kaiksi po ng kitang na yan. Oh, inabot lang po ng umaga. Sila Lobster King naman po, ah, nandoon. Siguro nakatapos na rin sila ng pag pamamandaw. Yan si Tepo. Good morning, Tepo. Ayun.
Morning.
Oh, Buddy Tubal. Good morning. Bumaliwayway na. Oh.
Shoutout nga pala dyan kay Mo Mamupa T V.
Ayun. Good morning. <laughs>
Morning, morning.
Good morning sa inyong lahat. Yan si Kuya Obet nandiyan naman doon sa bangka ni Buddy Tubal. Oh. Oh. Sige. Ayan, doon pala si Konse. Ito si Konse. Idol. Si Kahaw. Dito po si Kahaw yan. Siya yung kasama kanina ni na Buddy Tubal nung naman daw. Yan, tatlo sila la, ni na Idol doon sa bangka.
Yan po yung kaganapan. Uh, siyempre, uh, gusto ko lang ulit magpasalamat yan ng team sa kay Maring May Santos Vlog. Yan, thank you so much sa pa food sa amin. Sulit. Siyempre kay paring Eric J. Corpus yan. Uh, paring Eric J. Corpus, uh, maraming maraming salamat ayan sa mga kababayan natin mga O F W. Isang shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa suporta sa mga taga Korea dyan, shoutout. Good morning sa inyo lahat. Taga Japan, mga kababayan natin Pilipino dyan, shoutout sa inyo lahat. At mga taga U S, America, yan kay Toyota Mechanic U S A, shoutout. Kay Tatay Pandong Journey, kay Sir Lagalag forty-four, yan, shoutout sa inyo lahat. Uh, salamat sa suporta sa team.
Oh, nasalok!
Oh, nasa loob.
Bangka, pahawak, bangka! Sa huli, sa huli, sinyasan sa huli.
Uli, sa uli, sa uli.
Sa huli!
Ay.
Basag pa rin niya.
<laughs>
Sa huli, sa huli, sa huli!
Sa huli, sa huli. Mag-hi-hi tayo.
Yan, si Kuya Obed.
Hi-hi tayo. Papunta doon. Mag-hi-hi tayo, papunta doon. Ah, sakay ako dyan.
Medyo ano ngayon? Ah, may kalakataw.
Nagkaroon ng ano, ano naman.
At saka magkahangin kanina, kalmang-kalma.
Yan, yan.
Yan, tatakbo ngayon tayo doon sa Permero, no? Yan, si Buddy Tubal naman, ang gagawin ginagawa ngayon ni Buddy Tubal. Yan, after niya na makapag-arya ng kita. So, magpapa-, magtatanigi naman yan yung hayhay. Ilalawit niya yung hayhay, ah, baka sakali na mahigit tayo. Ah, nandito na rin naman tayo sa Simubang. Bago natin puntahan yung unang nilaglag natin na tansi, pupuntahan natin yon. Yung may pakindat po yun. Tapos yung formero natin yun niya, yung bandera na orange na napakalaki. So papakita ko lahat sa inyo mga katakbo, no. Yung huli kagabi nila idol. Yan at ni Buddy Tubal, kasama rin doon si Kahaw. Ito po. Bigat pa, oh. Ah, oh, oy. Hindi pala yan, are. Yan po yung huli nila, oh, lalaki na patangis lawin po yan. Kagaganda, magandang paninda yan, eh, lako mo. Mapapamahal yan kasi pag minsan sa palengke, binabarat niya pa. Napakamura ng kuha sa iyo. Kaya kagayo, talagang fresh na fresh siya, hindi siya putla. Ang ganda ng pagkaisda niya kasi ang dami naming yelo na binili nila Kabugoy doon niya sa Bago tayo Biga, sa may sa Tuwi, yan sa Barangay Biga sa may Tuwi. Doon kami bumili, kami tatlo ni nila Kahaw yan bago kami umalis kahapon yan na ano kami, bayanihan din kami doon sa bahay nila Idol. Ganda na yan, oh. Right. Ang Islawi. Ano si Yan at panghuling bandera na itong pinapandaw si Lobster King naman yung pumapandaw ngayon. Nagpalit sila ni Buddy Tubal yan, yung Kuya Obet at si Kuya Michael Official. Ang nahuli natin ay siguro yung mga dalawa o tatlong sagisi yun at saka yung anghel na isda. So ito yung mga ganapan namin dito, yan may isda dito. Wow. Dito. Yan, habang kami na naghihila dito ng panunton. Ano, yan na, nahila na namin dalawa ni Kahoy yung mga panunton. Kuya Bugoy. Si so, wala na tayong area ngayon, baka magpapautik-utik na tayo na umuwi. Lakas pa rin ng hangin at saka kalakataw. Oh. Habang nagdidimas. Right. Hello. Hello, Kabugoy. Dito ba na hula? Dalawa. Aba, yan, at si Kahaw. Nakadali. Hmm? Ilaw, iba talaga pa dyan, nasa gitna pa. <laughs> Umahigit. <laughs> Umahigit talaga. Wow.
Ito na pare.
Mahigit ang patangkap. <laughs> Uh, yan, huli.
Uy, nakahuli kayo ng dalawa.
Jung.
Nagsabi naman ng lawis, oh.
Hmm. Kahigit to.
Ito, diba?
Kahigit.
Lagay mo sa medyas yun.
Pare, lagay mo nga sa medyas. <laughs> Ba. Na, kahigit na ulit.
Naamoy na ng kulapo.
Oy, apa? Oh. Oh.
Naamoy na ng kulapo.
Oy.
Bigat ng bigat eh.
Eh. Oh, ba humigit ah.
Aw, pare, napaganda pa yata yan, pare.
Ba, sunod-sunod na to.
Pare, napaganda pa yata yan, pare.
Hmm. Ha?
Ha?
Napaganda pa.
Sunod-sunod na to.
Aba, ano ba ito?
Ah.
Dalawa yata, dalawa na naman to.
Dalawa yan. Hmm.
Oo. Oo.
Apa, dalawa lalabol. Eh, mahigit talaga.
May talaga tae.
Dalawa na naman, no? Cecilia. Ito talaga si Kahaw. Dito naman sa kabilang side si Kabugoy.
Ayan na ako, pare.
Kuya Obet, itinakbo ang bakal niya sa batuhan. Putol.
Malaking isda yun, pero mo nandun agad.
Dito ba sa Idol Kalog?
May dulong katig.
Lobster King. Yo! Aba, nahigit na naman oh. Aba. Nahigit na naman.
Ano?
Kalalapat lang ito. So, mahigit yan oh. Paikot-ikot lang dyan eh. <laughs> Yan oh, nasa linis puyitan po. Aba! Oy! Yung! Ay, kita to. Aba!
Naamoy ang pangati.
Naamoy yung mga te. Layo.
Panilis ang bilang.
Right. Ihuli ko, oh, kulupito. Dini naman sa kabila. Este, yeah. Oh. Ganda.
Uy, nakawala.
Ay, nakawala. Uh, ako wala.
Nawala si
Ay, ano ba yan? Ayusin pa ba yan? Ay.
Yeah.
Yeah.
Ginagawa natin si Kabugoy.
Gagawa si Kabugoy.
Yan, yan. Malaki yun. Ang
Wow! Magic!
Mamaya makahuli yan ah.
Ayan daw, ayan, ayan.
Bingot ang isda.
Nahigit, nahigit.
Bingot ang isda dyan, bingot.
Oh, baba, nahigit na naman si Kahaw. Uh,
Tubig ko dyan. Ang pain ka.
uh,
Ang pain kalili, ang kawil kalili.
uh. Nahigit na naman si Kahaw. Ano ba? Wala, alpas. Alpas. Hmm. Ba dito ba?
Yan. Tunay na ito, nahigit na si Kahaw. Ah, wala naman eh.
Baka.
Lilipat ko lang din sa kabila.
<laughs> Walang iya ka.
Di madali.
Kala ko higit ng higit na eh. Ay. Ano, Raymar? Mga reaksyon pag nahigit. Habang sila ay natutulog. Yun! Aw, lakas ah. Apa, apa.
Ah, hindi ba eh. Ano kayang nalutang?
Takaw na. Maligsahan to. Ay, ano yan? Wala po yan. Yun!
Ay, maliit naman ang dumaling ito ah.
Aba. <clears throat> Yun.
Bo, kisay kisay, wala mahulog.
<laughs> Ah. Ah, ano na, sumabit na. Wala nang pain niya, Raymar. Nakailang ano ko na. Apa. Nahigit ng pigit.
Hindi na, sige.
Ah. Nahigit ng pigit. Aba.
Lagyan ng plastic. Ah, sige.
Nahigit ng pigit. Aba, aba. Time check tayo mga katakbo. Ang oras po natin ay five twenty na ng hapon. So yan, at nandito pa rin kami sa may Simubang. Nangangawil. Yan, naghuhulog lang kami. Ang ating idol Japer Sniper ay nagpapalakad na pantanigi, no. Tapos yung kanyang kitang na malaki na one hundred pieces na sima. Ayun yung i-area niya ata mamaya. So yan, at nakapaglaga na rin na itlog. Doon naman nagluluto si Lobster King. Andiyan si Matepo, andiyan ang Kuya Obet, si Raymar doon, nangangawil si parang Wesley. Tayo mamaya-maya ulit tayo mangangawil, si Buddy Tubal, si parang Michael. Pre, ang generator natin. Andiyan, bukas yan. Ayan ang importante. Alright. At nandito na ulit tayo sa bahay, no. Yan, syempre maraming maraming salamat kay Lord at nakarating kami ng ayos po dito. Almost three days po tayo doon sa laot at syempre sa team namin. Sa ating idol Japer Sniper, sa mga silent viewers, thank you so much sa inyo lahat. Sa mga O F W, maraming maraming salamat sa suporta. At magpapahinga muna tayo. Kailangan muna natin matulog. Kita kits sa next vlog. Bye-bye. I love you all.